Hindi rin lang ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso kong hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay sino pa ba?
Magaling kang kupal ka.
Yo mga guys, magandang tanghali. Yan, syempre mga katasyo, kakauwi lang po natin galing sa pick up. At syempre mga katasyo, sumahod na tayo ngayon syempre. Sahod today. Para kay Tasha syempre. Ayan mga guys, ah, syempre, marami nagtatanong kung meron pa ba mga lalaki na nagbibigay ng sweldo na walang bawas. Syempre mga katasyo, si Tazyo T V lang po ang malakas. Si Tazyo T V pag po nagbigay ng sahod, buong buo mga katasyo. Bawal po natin itong bawasan syempre.
Magaling kang kupal ka.
Ayan na si Tasha. Iabot natin. Tasha! Sahod, sahod. Ay, parang masaya ka ba? Masaya ka ba?
Siyempre naman.
Pa- parang di masaya mga katasyo. Ah, ito ha, wala tong bawas ha. Wala tong bawas ha. Ha, wala tong bawas. Sino mo ako? Wala tong bawas ha. Ha, ha, mga katasyo, wala tong bawas lagi.
Pero ba't nanggigigil ka?
Ah, wala, wala, wala tong bawas. Wala tong bawas ha, mga katasyo. Wala tong bawas. Wala tong bawas. Ah, bibigyan natin ha. Bibigyan natin.
Talaga ba kung walang bawas
<laughs>
yan?
Yan mga katasyo, bibigay na po na syempre kay Tasha. Tasha! Ayan.
Yes.
Sahod mga katasyo. Alam bawas yun mga katasyo ah. Ay, bilangin mo. Oh, walang bawas. No. <laughs> Mga katasyo, walang bawas yan ah. Walang bawas, walang bawas yan, walang bawas. Walang bawas. Wala pong bawas yan mga katasyo. Walang bawas yan, walang bawas. Walang bawas. Three. Yo, ano? Uh, walang bawas yan ah, Tasha. Ano?
Lang, binibilang ko pa eh.
Binibilang ko pa yan mga katasyo, binibilang. Binibilang sahod natin eh.
Bakit kulang?
Yo, magkano?
Isang libo.
Wait, huwag mo sabihin, nagbablog tayo, sabi sa'yo eh. Di ka talaga marunong sa vlog. Ay, nagko, ano ba, eh, content creator tayo, kailangan, kailangan. Sinabi mo, mali ka naman eh. Tapos sinabi mo, tapos sinabi mo, ay, salamat. Meron pa pala lalaki na nagbibigay ng buong sahod. Oh, sabihin mo, bilis. Ayan o. Sabihin mo.
Ay, salamat. May nagbibigay pa palang buo ng sweldo.
Yun, mga Tasyo. Siyempre, sa mga nagkagusto sa ating vlog ngayon, ayan, uh, subscribe mo po tsaka follow. Ayan, sa Facebook page natin, Tazyo T V Clemente. Ayan o si Missus Nagbibilang ng sahod mga katasyo. Thank you po.